Good morning guys! Magluluto ako ngayon ng inihaw na tilapia. Ayan guys. And then, ito yung ilalagay ko sa loob ng tilapia, kamatis at saka sibuyas. At saka, ito naman talong guys ay gagataan ko. Ayan, hiniwa ko lang siya ng ganito. Ayan. Yung iba guys ay putol kasi may mga sira. Ayan. Mag-umpisa na tayo. Lalagyan ko muna to guys ng asin. Itong tilapia. Saka paminta. Ayan, lagyan din natin guys yung labas. Ayan, tapos na guys. Ayan, ito naman guys, kamatis at saka asin, ano, kamatis at saka sibuyas, lagyan natin din ng asin at paminta. Ayan, itong may buo-buo yung ilalagay kong paminta. Tapos, mix natin to guys. Ayan. Ayan, dito ko guys ibabalot yung isda. Lagyan lang natin ng konting oil. Tapos, i-brush natin. Para hindi dumikit guys yung, yung isda. Kasi wala siyang ano, kaliskis. Ayan, lagyan natin guys itong isda. Tapos, lalagyan natin dito ng kamatis at saka sibuyas dito sa loob.
Ayan, tapos na at balutin na rin natin. Ayan, ganyan ko lang siya guys binabalot. Kailangan ay ano guys, balot na balot para hindi mag ano siya, mag-open kapag niluluto na. Ayan, pati itong magkabilang dulo. Tapos, nakapag-init na ako dito guys ng grill pan. Ilagay natin itong tilapia at dalawa lang guys ang kasya dito sa ating grill pan. Lutuin lang natin sa mahinang apoy.
Ayan, ito naman guys ay talong ay nilagay ko na dito sa kawali. Nilagay ko na siya ng sibuyas at bawang. Lagyan natin ng paminta. And then, sili. Ayan guys. And then, coco mama gata. Lagyan natin guys ng konting turmeric. Ayan. Saka natin lagyan ng coco mama gata. four hundred grams to guys. Ayan, nakalimutan ko guys lagyan ng magic sarap. Ayan, takpan natin guys at lutuin na natin. Ayan, hintayin lang natin guys kumulo, saka natin takpan. Saka ito naman ay baliktarin na natin. Ayan guys, kumulo na tong talong. Balik-baliktarin natin to. Para maluto din yung kabila. Ayan, takpan natin guys. Konti na yung sauce niya. Sa mahinang apoy lang guys. At ito naman tilapia ay luto na din. Ayan, tanggalin na natin guys at luto na to. Para makaluto naman ng iba. Ayan. Ayan, lagyan naman natin itong dalawa.
Yan guys, nakaluto na ako ng tilapia at saka talong. Ayan. Ayan, ito na guys, ang aming talong. Ayan, lagyan natin guys yung sauce. Ayan, itry nyo to guys, lutuin. Masarap talaga siya. Pwede siyang haluan ng manok guys. Ayan, ito na guys ang aming ulam, ginataang talong at saka tilapia, inihaw na tilapia. Ayan, kain tayo guys. Thanks for watching.